Wala na bang ibang choice para ito ay mapigilan, mga palangga? Di ba? Ano yung itong paparating, okay, itong paparating na kaguluhan na ito, mga palangga, makukuha ito sa what? Sa pag-uusap, sa dialogo. Pero gusto nilang itodo na. Ngayon, ang question ko kanina sa inyo, ang gobyerno, okay, sila ay mina-mind conditioning kayo, but sinabi ba o nagbibigay ba ng impormasyon o ng edukasyon, ng komunikasyon, o nagpapalathala ba sila ng mga kaalaman na kapag may mga potensyal o nagbabadya na kaguluhan sa isang bansa, yun nga yung tinatawag kong bang, bang, bang. Di ba? Dapat ihanda ang taong bayan. Number one, ha? Ang sabi nga sa title natin, emergency preparedness. Ano ang gagawin mo kapag nagkaguluhan? Meron bang information dissemination na ginagawa ang gobyerno? Pinaghanda ba kayo o maghanda kayo ng mga bag nyo? Okay, ng mga emergency kit ninyo? Dapat, sabi ko nga, may dilata kayo dyan, may pagkain kayo or something, di ba? In case of emergency ng buong pamilya, di ba? Sa iba, sa Israel, di ba, kung napapanood kayo ng news, meron silang parang bomb shelter, di ba? Yung may mga tunnel sila na just in case na magkajutukan, papasok ka doon. Meron ba tayo niyan? Saan ka papasok pag nagkaroon ng bang, bang, bang? Ini-educate ba kayo ng buwaka ng inang gobyernong ito na maghanda? Okay, fine. Sige, kunyari talagang ang China ay talagang dapat nating babangbangin. Narinig niyo ba ang gobyernong ito na maghanda kayo, mga citizens? Hindi lang military. Kasi walang sasantuhin itong bang, bang, bang na to. Na-train ba kayo na kapag kailangan niyong lumaban, dito pumunta kayo sa ganitong istasyon kasi bibigyan kayo ng mga pangtsurva? Or mag-improvise kayo ng mga sanduko, yun ang sanduko, ng bolo o kung ano man, mga ice pick, mga ganun. Kasi yun lang naman ang pwedeng ibigay sa atin ng gobyerno dahil nga, imbis na bigyan tayo ng mga bonggang-bonggang pang bang, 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 nanakawin muna nila kaysa ibili ng mga armas para sa citizens in case yung mga ganitong emerhensya, di ba? Eh, nanakawin na lang muna nila. You know what I mean? So, walang emergency preparedness. The fact na galing na kay Kuting, nakikipag-usap na siya sa mga neighboring countries, sa mga allies, chuchu-chuchu natin, dito sa counter measure package na to. Hindi mo ba alam kung ano ibig sabihin ng countermeasure package? Pagbabadya, di ba? Ano ang gagawin mo, di ba? Kasi bubuga na sila eh. Magbubugahan na sila eh. May evacuation plan ba sa taong bayan na kung ikaw ay na malapit sa EDCA site, sa north, sa east, west, whatever, kung saan ka man? Sinasabi ba ng gobyerno na nananawagan ba sila na ito, dito ang direksyon o magbigay ng mga impormasyon? Wala, mga kababayan. Walang impormasyon ng gobyerno, isasalang kayo ng walang, it's like